Magandang araw, mga bata! Ako si Shevy. Welcome sa panibagong video sa segment na #PharmaShevy Knows.
Ngayong araw, ang bidang gamot ay LOSARTAN. Ang LOSARTAN ay maintenance na gamot para sa alta presyon o hypertension. Ating aalamin sa video na ito kung paano nga ba napapababa ng LOSARTAN ang blood pressure. Atin ding sasagutin sa video na ito ang mga sumusunod. Una, ano nga ba ang sanhi at ano ang mga maintenance ng gamot para sa hypertension? Pangalawa, ano ang mga komplikasyon ng hindi pag-inom ng maintenance na gamot sa hypertension? Pangatlo, ano ang gamot na LOSARTAN at ano ang mga side effects nito? At pang-apat, ano ang mga brands ng LOSARTAN at presyo nito sa Philippine market?
Kung ikaw ay interesadong malaman ang kasagutan sa mga tanong na ito, pakihambalos ang subscribe button at pakiting ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Handa ka na ba? Let's do this! Yes! It's me, Simply Shevy.
Ang LOSARTAN ay isang maintenance na gamot para sa alta presyon. Ito ay under sa angiotensin receptor blocker, na isang grupo ng maintenance na gamot laban sa high blood pressure na may suffix na sartan. Ang ilan pa sa mga angiotensin receptor blocker ay ang mga sumusunod: Telmisartan, Valsartan, Candesartan, Eprosartan at Olmesartan. Ang focus natin sa video na ito ay ang gamot na LOSARTAN, na isa sa pinakapangkaraniwang nirereseta ng doktor laban sa alta presyon, katulad din ng amlodipine. Kung ikaw ay interesado sa topic tungkol sa amlodipine, panuorin lamang sa video na ito. Mayroong dalawang formulation ng LOSARTAN ang available sa market, ang 50 mg at 100 mg. Nakadepende sa reseta ng doktor ang pag-inom ng mga ito. Bago pa man natin alamin kung paano napapababa ng LOSARTAN ang blood pressure, atin munang alamin ano nga ba ang hypertension o mas kilala sa Pilipinas na alta presyon o high blood pressure.
Ang hypertension o mas kilala sa Pilipinas na high blood pressure ay isang cardiovascular na sakit na dulot ng paulit-ulit at pamalagiang pagtaas ng blood pressure. Ito ay nangyayari kapag may abnormalities sa either sa apat na blood pressure control site. Ang apat na blood pressure control site ay ang mga sumusunod. Una, arterioles. Pangalawa, postcapillary venules or tinatawag na capacitance vessels. Pangatlo, ang heart, at ang pang-apat ay ang ating kidney.
Kapag normal ang functions ng apat na parteng ito ng ating katawan ay mapapanatili o nami-maintain ang normal blood pressure. Ang hypertension ay usually caused ng multifactorial abnormalities. Kapag may abnormalities ang isa sa apat na blood pressure control site o higit pa, nagdudulot ito ng pamalagiang pagtaas ng blood pressure. Maaari ding dahilan ng hypertension ay genetic factors, meaning ang hypertension ay namamana. Idagdag mo pa ang psychological at environmental stress at dietary factors, specifically ang mataas na sodium intake na nagdudulot ng pagtaas ng blood pressure. Ang pressure sa dugo ay dulot ng force o lakas ng pag-pump ng ating heart para ma-deliver ang dugo papunta sa iba't ibang parte ng katawan kung saan ito kailangan. Napaka-importante na mapanatili ang normal na blood pressure sa katawan upang mai-deliver ng tama at on time ang dugo sa lahat ng body organs at tissues at maiwasan ang pagkasira ng blood vessels o daluyan ng dugo.
Anong blood pressure ba ang maituturing na high blood pressure na nangangailangan ng uminom ng maintenance na gamot?
Ang JNC o ang Joint National Committee ay isang regulatory body na nakafocus sa prevention, detection, evaluation at treatment ng high blood pressure. Ang normal na blood pressure ayon sa latest JNC ay less than 120 mm of mercury systolic pressure at less than 80 mm of mercury diastolic pressure. Kapag ang systolic pressure ay 120 hanggang 139 at ang diastolic pressure ay 80 hanggang 89, ito ay pre-hypertension. Kapag ang systolic pressure ay 140 hanggang 159 at ang diastolic pressure ay 90 hanggang 99, ito ay stage 1 hypertension. Kapag ang systolic pressure ay 160 hanggang 179 at ang diastolic pressure ay 100 hanggang 109, ito ay stage 2 hypertension. Kapag ang systolic pressure ay above 180 at ang diastolic pressure ay above 110, ito ay hypertensive crisis. Ayon sa latest JNC, maaari nang mag-umpisang uminom ng maintenance medicine kapag ang blood pressure ng mga adults na 60 years old at higit pa ay 150 over 90 mmHg o higit pa. Sa mga may edad naman ng mas mababa kaysa sa 60 years old, maaari lang mag-umpisang uminom ng maintenance medicine kapag ang blood pressure ay 140 over 90 mmHg o higit pa. Ang hypertensive crisis ay nangangailangan ng agarang gamot at nangangailangan ng agarang atensyong medikal.
Ngayong alam na natin kung ano ang hypertension at ang importansya ng pag-inom ng maintenance na gamot laban dito, alamin naman natin kung ano nga ba ang mga maintenance na gamot laban sa hypertension.
Ayon sa Joint National Committee, ang first-line drugs o ang drugs of choice para sa high blood pressure ay ang mga sumusunod. Una, thiazide. Pangalawa, calcium channel blocker. Pangatlo, ACE inhibitor. At pang-apat, angiotensin receptor blocker.
Ang focus natin sa video na ito ay ang mga angiotensin receptor blocker, specifically, ang gamot na LOSARTAN. Ito ang isa sa paraan kung paano napapanatiling normal ng ating katawan ang ating blood pressure. Ang ating atay ay nagre-release ng isang hormone na tinatawag na angiotensinogen. Ito ay isang hormone na kailangan upang mapanatiling normal ang ating blood pressure. Ito ay isang inactivated substance. Kailangan itong makonvert sa angiotensin 1 upang magamit ng ating katawan sa tulong ng renin na pinoproduce ng ating kidney. Ang angiotensin 1 ay isa pa ding inactivated substance. Kailangan itong makonvert sa angiotensin 2 upang magamit ng ating katawan sa tulong ng ACE o ang tinatawag na angiotensin converting enzyme na pinoproduce ng ating lungs. Nare-regulate o napapanatiling normal ng angiotensin 2 ang blood pressure sa pamamagitan ng pagpapasikip ng daluyan ng dugo at pag-reabsorb ng sodium sa kidney. Ngunit, kapag mas maraming angiotensin 2 ang napoproduce ng ating katawan, magreresulta ito sa pagtaas ng blood pressure. Ito ay nangyayari kung may diferensya ang functions ng ating kidney. Matatandaan na ang pinakadahilan ng pagtaas ng blood pressure ay kung may diferensya ang apat sa blood pressure control sites: ang heart, ang kidney, at ang mga daluyan ng dugo. Napaka-importante na normal ang functions ng ating mga kidney dahil kung may diferensya ito, maaari itong mag-produce ng mas maraming renin kaysa sa kailangan ng ating katawan. Kung mas maraming renin ang napoproduce ng ating kidney, mas maraming angiotensinogen ang nako-convert to angiotensin 1 at mas maraming angiotensin 1 ang mako-convert to angiotensin 2 na magreresulta sa high blood pressure. Upang mapigilan ang epekto ng angiotensin 2, kailangang mapigilan ang pagbind nito sa kanilang receptor. Kung mapigilan ang angiotensin 2 sa pagbind nito sa receptor, mapipigilan ang epekto nitong pagpapasikip sa daluyan ng dugo at pag-reabsorb ng sodium sa kidney na nagiging dahilan ng pagtaas ng blood pressure.
Iyan ang epekto ng LOSARTAN sa ating katawan.
Ang LOSARTAN ay under sa class na angiotensin receptor blocker. Ito ang simpleng visual sa pag-convert ng angiotensinogen hanggang maging angiotensin 2. Ang angiotensin 2 ay magiging epektibo lamang kapag pumasok ito sa cells sa tulong ng angiotensin receptor. Ang ginagawa ng LOSARTAN ay pinipigilan niya ang angiotensin 2 sa pagbind sa receptor kaya hindi ito nakakapasok sa cells at napipigilan ang epekto ng angiotensin 2 na magreresulta sa pagbaba ng blood pressure.
Ang LOSARTAN ay may dalawang formulation sa market, ang LOSARTAN 50 mg at LOSARTAN 100 mg. Nakadepende sa reseta ng doktor ang pag-inom nito. Ang usual dose ng LOSARTAN ay 50 mg once daily. Napaka-importante ang patuloy na pag-check at pag-monitor ng blood pressure habang umiinom ng maintenance na LOSARTAN. Dahil kung hindi kayang mapababa ng LOSARTAN 50 mg ang iyong blood pressure, maaari itong palitan ng doktor ng 100 mg.
Kaya, ugaliing i-monitor ang blood pressure at mag-follow up check-up sa doktor every 3 months.
Ito ang mga brands ng LOSARTAN na available sa market: Jetzar, RiteMed LOSARTAN, Cozaar, Torlos, Doxar, Hyper 3, Natrasol, at Angel.
Ang pagpili ng brand ay nakadepende sa iyong budget. Ang mga brands na aking nabanggit ay mga FDA-approved brands. Kaya, nakasisiguro kang pareho ang bisa ng mga brands na ito. Kung ikaw ay nagtataka bakit mas mahal ang mga branded kaysa sa generic na gamot, alamin ang kasagutan sa video na ito. Ito ang ilan sa mga side effects ng LOSARTAN: Pagkahilo, stuffy nose, back pain, pagtatae, fatigue, pagbaba ng blood sugar at paninikip ng dibdib.
Napaka-importanteng uminom ng maintenance na gamot upang ma-maintain ang normal blood pressure at maiwasan ang mga komplikasyon ng mataas na blood pressure. Ito ang ilan sa mga komplikasyon ng high blood pressure na mararanasan kung hindi umiinom ng maintenance na gamot.
Ang tuloy-tuloy na pagtaas ng blood pressure ay magreresulta sa multiple organ damage sa utak, heart, mata, kidney at reproductive system. Maaari itong magresulta sa stroke, pagkabulag, pagtaas ng sugar levels o diabetes, heart attack, heart failure at kidney failure.
Ayon sa isang pag-aaral, pangalawa ang high blood pressure sa dahilan ng pagkasira ng kidney. 29% ng mga pasyente na may chronic kidney disease ay resulta lamang ng hindi pagkontrol ng blood pressure ng mga pasyenteng may hypertension. Kaya, napaka-importanteng uminom ng maintenance medicine para sa hypertension upang mapanatiling normal ang blood pressure at para maiwasan ang mga complications na aking nabanggit.
Totoo bang nakakasira ng kidney ang mga maintenance na gamot para sa hypertension?
Ang prolonged use ng mga antihypertensive drugs o maintenance na gamot para sa hypertension ay maaaring magdulot ng pagkasira ng kidney. Ito ay dahil sa pag-alter o pag-iba ng functions ng kidney para mapanatiling normal ang blood pressure. Sa katagalan, magreresulta ito sa chronic kidney disease. Para maiwasan ang side effect na ito, ugaliing mag-follow-up check-up sa doktor para ma-detect ang possible organ damage at maiwasan at maagapan ng mas maaga. Ating alalahanin na kapag hindi kinontrol ang pagtaas ng blood pressure, ito ay makakasira din sa kidney. So, let's put it this way. Kapag palagiang mataas ang blood pressure at hindi ka uminom ng maintenance medicine, ay mabilis na masisira ang kidney. Ang pag-inom ng maintenance ay nagpapabagal o nagpapatagal ng pagkakaroon ng complications na pagkasira ng kidney. Ang high blood pressure ay isang silent killer. Ito ay isang irreversible na sakit. Meaning, hindi na maibabalik pa sa normal ang blood pressure kung walang tulong ng maintenance medicine. Ang goal ng maintenance na gamot ay i-prolong ang buhay ng mga may high blood pressure sa pamamagitan ng pagkontrol ng blood pressure at pagpapatagal ng pagkakaroon ng complications. Kaya, kung titingnan natin ang benepisyo versus sa risk, mas mainam na mag-take ng maintenance medicine kasabay ng regular medical check-up sa doktor. Mahalagang paalala!
Sana'y kayo'y may natutunan sa ibinahagi kong kaunting kaalaman, mga bata. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam! Magandang araw, mga bata! Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik at panonood sa aking mga video. Kung ikaw ay nasiyahan, huwag kalimutang isubscribe at i-ting ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam!